Mga kababayan, isang tanong, ano ang mas mabaho? Ang basura ng kalsada sa Maynila o ang mga palusot ng ilang politiko? Sus Mariosep, di ba? Ang Maynila, ang puso ng Pilipinas. Ngayon ay nalulunod sa tambak ng basura. Pero teka, bakit nga ba lumala ito sa ilalim ni outgoing Mayor Honey Lacuna? At bakit ang mga taga Maynila mula Quiapo hanggang Tondo ay sabik na sabik ng i-welcome back si Yorme Isko Moreno? Let's dive in. Kamusta mga katropa ha sa Maynila, Quezon City, Davao, Dubai, Toronto o saan man kayo naroon? Welcome to our channel where we break down Philippine politics with wit, grit, and a whole lot of truth. Ngayon ha, pag-uusapan natin ang basura issue sa Pilipinas, kung paano ito naging national embarrassment at kung bakit ang desisyon ng mga Manileño na ibalik si Isko Moreno ay parang grand slam sa eleksyon. Our goal ha, to hit one hundred thousand subscribers. So if you're watching from Riyadh, Singapore, o San Francisco, hit that subscribe button. I-like at i-comment at i-share sa mga kaibigan mo ha, sa Hong Kong, Sydney o London. Kung gusto mong suportahan kami, magpadala ng super thanks din ha, please, kahit nasa Jeddah ka pa. Ngayon ha, hindi kami dito para magmalaki o magmalik man mali. Now, we will give you a balanced analysis. Papakita natin ang side ni Mayor Honey Lacuna, pero sisilipin din natin kung bakit si Yorme Isko ang hinintay ng Maynila. This isn't just chismis. We're basing this on uh, verifiable facts from news reports, interviews, and even posts on X. Pero syempre, may halong satire at humor para hindi kayo mabore ha, sa ilang mga minuto natin together. Kaya mga kababayan sa Cebu, Abu Dhabi at Vancouver, tara na, linisin natin ang usapang basura. Before we start, let's make this channel grow ha. Kung ikaw ang ay O F W sa Qatar, Kuwait o Malaysia, o kaya estudyante sa Makati, Pasig o Baguio, i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell. I-comment down below ha, saan ka galing at ano ang tingin mo sa basura issue sa Maynila. Share this video sa mga group chats nyo sa Melbourne, Milan o Dammam. And if you're feeling generous ha, mag-super thanks naman please para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Ready? Let's get to the nitty-gritty. Isang araw sa Tondo ha, isang lola ang nag-text sa anak niya sa Dubai. Anak, ang amoy dito parang landfill na. Totoo yan mga kaibigan. Ayon sa Police Files Tonight, namamaho na ang lungsod ng Maynila dahil sa mga gabundok na basura na di na nahahakot ng mga garbage truck ng D P S. Pero teka, hindi naman ito overnight na nangyari ha. Sa ilalim ni Mayor Honey Lacuna, ang garbage collection ay naging parang urban legend. Minsan lang dumadaan ang truck at pag dumadaan, puno na. Ang resulta, basura sa kalsada kahit alas nuwebe ng umaga. Hmm. So bakit lumala ha? Let's break it down. Ayon sa mga ulat, Ah, ang Department of Public Services, D P S, ah, sa Maynila ay nahihirapan dahil sa expired contracts ng mga garbage collectors. Sabi sa Police Files Tonight, inaantay na lang daw ng mga trabahador ang bagong administrasyon ni Yorme Isko para ma-renew ang kontrata. Pero Mayor Honey, ah, bakit hindi ito naayos bago ka umalis? Hindi ba't ikaw ang nanay ng Maynila? Kung ang basura ay hindi nahahakot, parang iniwan mo ang mga anak mo sa Quiapo na walang hapunan. Oh, pero let's be fair ha, si Mayor Honey Lacuna bilang doktor ay may kalinga sa Maynila program na talagang tumulong sa healthcare. Pero Doc ha, ang basura ay health issue din ayon kay Isko Moreno sa isang interview ha, sa G M A News. Ang basura o sanidad is an issue of all ha, hindi yan issue ng mahirap, middle class o mayaman. So bakit parang selective ang focus mo, Mayor Honey ha? Kung ang Maynila ay bahay, si Mayor Honey ay ang parang nanay na naglilinis ng kwarto pero iniwan ang kusina na puno ng ipis, Susmaryosep. Sa isang post sa X, no, sinabi ng isang user, outgoing Manila Mayor Honey Lacuna, not caring about the trash problem is a different level of petty. Parang sinasabi, ay natalo ako, bahala na kayo sa basura. Kaya naman mga kaibigan sa Davao, Dubai at Toronto, hindi ba tama ang desisyon ng Manileño na ibalik si Yorme Isko Moreno? Oh, si Mayor Honey Lacuna ha, ang unang babaeng mayor ng Maynila ay dating trusted ally ni Isko Moreno mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Siya ang vice mayor ni Yorme at noong twenty twenty-two, suportado pa ni Isko ang kanyang kandidatura. Pero fast forward to twenty twenty-five, parang telenovela ang kanilang fallout. Sabi ni Lacuna, I feel betrayed, no? Ah, nung, nang tumakbo ulit si Isko Moreno. Pero Mayor, ha, Honey, sino ang tunay na nadismaya? Ang mga Manileño na nalulunod sa basura. So let's give credit where it's due ha. Si Mayor Honey ay may kalinga sa Maynila program na tinulungan ang mga residente sa healthcare. Pero ang tanong, paano mo natulungan ang Maynila kung ang basic services tulad ng garbage collection ay nag-collapse? No? Sa isang ulat ng Police Files Tonight, may mga chismis pa na, na, na parang walang pambili ng supplies o pambayad sa mga empleyado. No? Bago matapos ang termino mo ha, kung totoo ito, parang iniwan mo ang Maynila na bankrupt at puno ng basura. Mm. Pero sa kabilang banda, may mga nagsasabi na si Lacuna ay hinintay lang ang tamang oras para ayusin ang problema. Ha? Sabi ng ilang uh, supporter sa X, siya pa rin daw ang gustong-gusto ng mga kakampink dahil hindi siya sumalungat kay V P Leni Robredo. Ha? Pero mga kaibigan, hindi sapat ang loyalty ha, sa isang grupo kung ang lungsod mo ay amoy landfill. Kung si Mayor Honey ay doktor, ang diagnosis natin sa Maynila ay chronic uh, basura titis. No? <laughs> At ang reseta, isang malaking dose, dose ng Yorme Isko. Sa isang post sa X, no, may nagsabi, grabe kalat ng ginawa ni Honey Lacuna sa Maynila. Kahit sobrang balahura oh, at kurakot, okay lang daw sa kanila. Ha ha, ouch, Mayor Honey. Parang sick burn yan ha, mula sa Tondo hanggang Dubai. Mm.
Noong twenty nineteen hanggang twenty twenty-two, ha, si Isko Moreno ang mayor na nagbigay ng ningning sa Maynila. Mula sa pagpapaganda ng Luneta hanggang sa mga housing projects, si Yorme ang tunay na action star. Pero noong twenty twenty-two, iniwan niya ang Maynila para tumakbo bilang presidente. Natuto ba siya sa pagkatalo? Ayon sa Manila Times, si Isko ay bumalik na may landslide victory noong twenty twenty-five na may five hundred twenty-nine thousand five hundred seven votes laban sa one hundred ninety thousand three hundred fifteen ni Lacuna. Welcome back, Yorme. Si Isko ay nangako ng efficient public services, lalo na ang garbage collection at traffic management. Sa isang interview sa G M A News, ah, sinabi niya, yung kalinisan, kaayusan at kapanatagan ng pamumuhay sa Maynila, yun po una kong tutugunan. No? At sa loob lang ng isang araw, halos isang daang truck ang basura nakuha sa kalsada. Pero teka, hindi lahat ay perpekto. Ha? Nung mayor si Isko, may mga utang Maynila, sabi ng isang post sa X, magaganda ang projects ni Isko, ha? Pero most of them are utang. Kaya naman, Yorme Isko, um, kailangan mong patunayan na kaya mong linisin ang Maynila nang hindi lulubog sa utang. No? Kung si Isko ay superhero, ang kanyang superpower ay basura buster. Pero Yorme, huwag kang maging Iron Man na puro utang ang suit. No? Sa isang ulat ng Manila Bulletin, sinabi ni Isko, biruin mo, alas nuwebe na ng umaga pero ang basura nasa kalsada pa. Kaya naman mga kaibigan, sa Hong Kong, Singapore at Los Angeles, si Yorme ang hinintay natin para gawing sparkling clean ang Maynila. So paano natin ayusin ang basura issue, ha? Una, kailangan ng consistent garbage collection schedule. Ayon sa Manila, the, uh, the Manila Times, ha, si Isko ay nangako ng restored efficient public services. Pero hindi sapat ang pangako. Kailangan ng public-private partnerships, ha, para ma- ma-modernize ang waste management. Halimbawa, sa Singapore, may smart bins na nag-a-alert kapag puno na. Bakit hindi subukan ito sa Maynila? Pangalawa, kailangan ng community engagement. Sa Japan, ang mga estudyante mismo ang nagtitipon-tipon ng basura nila. Sa Maynila, kailangan ng barangay level initiatives para turuan ng mga tao kung paano mag-segregate. At pangatlo, kailangan ng transparency, ha? Sa budget, kung totoo, ang chismis na wala ng pera ang Maynila, hmm, kailangan nating malaman kung saan napunta ang pondo. Sa Dubai at Sydney, ang waste management ay world class. Sa Manila, sa Maynila, parang third world pa rin, ha? Pero hindi natin kailangan maging Singapore overnight. Si Isko ay may track record na pagpapaganda ng Maynila. Mula sa bagong ospital ng Maynila hanggang sa mga housing projects, ang challenge, no? Iwasan ang mga utang na magpapabigat sa susunod na administrasyon. Mga kaibigan, malinaw na malinaw ha ang basura issue sa Maynila.
ay sintomas ng mas malaking problema, ang kakulangan ng accountability o efficiency. Si Mayor Honey Lacuna ay may magag- magagandang nagawa, pero ang kanyang failure sa basura ay nag-iwan ng mabahong bakas. Si Yorme Isko Moreno, bagamat hindi perpekto, ay may proven track record at vision para gawing muli ang Maynila na great again. Pero kailangan natin ang suporta ng bawat Manileño at ng mga O F W sa Riyadh, Toronto at Singapore para magtagumpay ito. Kung nagustuhan, no, uh, mo ang video na ito, i-click ang subscribe button at i-on ang bell para sa mas maraming ganitong content. Comment down below, ha? Sino ang mas magaling, Yorme Isko o Mayor Honey? Share this video sa mga kaibigan mo sa Dubai o Hong Kong at Los Angeles. At kung gusto mong suportahan ang channel natin para maabot ang one hundred thousand subscribers, magpadala ng super thanks please, ha? Sa mga kata ah, para naman uh, umunlad tayo, no? Sa mga nasa Qatar, Kuwait at Melbourne, salamat sa panonood. O, ang Maynila ay hindi lang lungsod, mga kaibigan. Ito ang puso ng Pilipinas. Kaya naman, mga kababayan sa Cebu, Davao at saan man kayo, let's hold our leaders accountable. Si Yorme Isko Moreno, ha, lilinisin ang Maynila, literal at figurative. At sa inyo, mga viewers sa London, Sydney at Makati, keep supporting us. Maraming salamat, mga batang Maynila sa buong mundo.